Alright mga kabida, live ho tayo ngayon dito sa may uh, Jose Lim Senior Street sa may uh, Cotabato City, uh, kung saan ay may nangyaring shooting incident dito. Makikita niyo yung isang Fortuner na kulay puti. Yun yung sasakyan ng sinasabing biktima ng uh, shooting incident, si Poblacion five chairman. Uh, hindi natin alam yung uh, pangalan ng chairman, ano, pero dito ito sa may ano, Jose Lim Senior Street, Cotabato City. Nangyari ito ngayon lang umaga mga kabida, dito sa may ano, op, sir, yun yung ano, yung sasakyan ng uh, sinasabing chairman ng Poblacion five dito sa may Cotabato City. Tadtad ho ng ano, ng tama ng bala yung ano, driver's seat ng Fortuner na sasakyan ni chairman. Nandito na yung ano, scene of crime operatives, may mga bala.
Bilisan mo, kuya! Eh, kaya lang, magpipicture nga tayo. Dapat nasa labas siya. Kinan bilisan niya nga. Ba, ako nga nandito sa labas eh. Nag-uumpisa na kasing documentation. Makikita siya dyan, baka siya.
Nandito na yung ano, scene of the crime operatives mga kabida. Init. Dami ng mga tao dito sa ngayon. Shooting incident ho ito mga, mga kabida. Ah, malapit lang ano, ito sa may ano, um, bus terminal. Nakita. Chairman ng Poblacion ano, five.
Ito na may ambulansya na. Itong poblasyon parang.